Magandang araw po sa inyong lahat. Bali ngayon po ay tuturuan ko kayo kung paano magbasa ng magkakasamang numero sa English gamit ang salitang and. Okay? Kailangan nyo po itong matutunan kasi gamit na gamit po ito. Okay? Bali, gumagamit tayo ng and para maihiwalay ang numerong mas maliit pa sa 100. Okay po? So ito po yung aking halimbawa para dyan. Ito po sa apat na numerong nakikita nyo ngayon, kailangan hanapin po muna natin yung 100 dyan. Para malaman natin yung 100, yun po yung numero na ikatlo. Ikatlong numero po yun. Mula kaliwa, pakanan. Pakanan. So, tingnan nyo ito. Itong 0, yan yung kaliwa natin. So, number 1 yan, panguna. Yung number 1, pangalawa. At ngayon, mapapansin nyo, yung pangatlo natin ay itong number 2. So, itong number 2, yan yung 100. Sinisimbolo niya yung 100. So, dahil nakita nyo na yung 100, madali nyo nang malalaman yung numerong mas maliit pa sa 100. At yung mas maliit pang numero sa 100 ay binubuo po nitong itong sumunod sa 2, papakanan, itong 1 and 0. At pag binasa natin yan, 10, di ba? So itong 10, yan ay ihiwalay po natin gamit ang and. Okay? At dagdag ideya pa po, pag sinabi nating libo, yan ay binubuo ng apat na digit. So, simula kaliwa, pakanan. So, itong 0, yan yung una, yung number 1, pangalawa, number 2, pangatlo, kung saan ay kabilang sa 100. Yung pang-apat, yan na yung 1,000. Okay? Kaya pag binasa natin itong 1210 sa English, ay ganito po dapat. Ganito po dapat ang pagbabasa. Yung 1 ay nasa 1,000, di ba? Kaya 1,000, comma, okay? Naglagay lang ako ng plus para makita nyo yung tamang pagkasunod-sunod, ha? 1,000, comma, tapos yung 2, di ba, kabilang sa 100? Kaya 1,000, comma, 200. Tapos, di ba kasasabi ko lang, yung and, siya yung tagahiwalay sa numero na mas mababa pa sa 100. Kaya kung mapapansin nyo, itong 10 ay mas mababa pa sa 100, kaya sinamahan natin ng and. Kaya ang tamang pagbabasa po dito sa 1210 ay 1,210.
510. Okay po? Okay, dito naman po tayo sa baba. Paano naman natin ito babasahin itong 555? So, hanapin po muna natin yung 100. Okay? So, yun ay ikatlo na numero. Simula kanan, pakaliwa. So, itong kaliwa muna, itong 5. So, yan yung una. Yung pangalawa ay ito. Itong 5 na ito, nasa gitna. Yung ikatlo ay ito, 5 pa rin. So, itong ikatlo, yan yung 100. So, dahil alam na natin yung 100, yung natira ay itong 55. So, itong 55, yan yung sasamahan ng and. Okay po. Pag binasa po natin itong 555 na to sa English, ganito na po mangyayari. 555. Okay? At dagdag kaalaman po, hindi na po kayo magdadagdag ng koma. Basta pag ang pinag-uusapan lang po ay 100 pababa. Pag 1,000 o million pababa, may koma po. Okay? So, yun po yung dapat nyong isaisip. Okay? Pag 502 naman, yan. Ito naman po yung halimbawa ko para dyan. 502. Yan. Okay? Ngayon naman po, dagdag ideya na naman po kung paano gumamit ng and. Pero, ang ating paggagamitan po ay meron ng fraction. Okay? So, basahin ko lang po to. Ang and ay tagahiwalay ng fraction mula sa kasama nitong whole number. Pag sinabi natin fraction po kasi, ay meron kayong makikitang simbolo na ito, itong linya na naka-slash. Okay? Na ang ibig sabihin niyan ay division. Pag ganyan po, nakakita kayo ng ganyan, ganitong klase, naka-fraction po yan. Katulad nitong 1 half, 1 fourth, 3 fourth, 1 eighth, and so on. Okay? Pero pag hindi naman po nakaganito, whole number po yan. Katulad po nitong 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ganun po. Okay? So, pag nakakita kayo ng ganito klase na magkasama yung whole number at fraction, para mabasa natin ng tama yan, ginagamitan natin ng and. At yung fraction po ay sinasamahan natin ng and. Kaya kung mapapansin nyo dito sa ating halimbawa, ang tamang basa po dito, sa unang halimbawa, kung saan yung 1 at saka 1 half ay magkasama, ay ito, 1 and half. 1 and half. Okay? Dito naman sa pangalawa, 2 and 1/4. 2 and 1/4. So, yan po yung tamang pagbabasa gamit po ang and pag ang pinag-uusapan na natin ay whole number with fraction. Okay? So, tapos na po tayo sa ating aralin. Maraming maraming salamat po kay Sir Nat, kay Ma'am Helen Tambongat from Bicol at sa iba pa pong sumusuporta at laging nandyan para sa ating channel. Good day po muli sa inyong lahat.